Zombie! Nauna si Turbo, takbong napakabilis. Si Pinky Speedy tumatawa, sayang walang kaparis. Si Grumpy Green tumatalon, lumilindol ang daan. Mga monster sumisigaw, go! Huwag kang hihinto riyan. Takbo, takbo, bo sa Monster City. Paikutin ng gulong, sobrang speedy. Talo ng mataas, vroom, vroom, go! Monster City Race, wow, wow, wow! Turbo truck lumilipad sa rampa, ligtas ang landing. Grumpy Green dumulas sa slime, sabog tawa lahat leading. Kumikinang ang mga ilaw, bilis ng mga gulong. Si Speedy Pink umiikot, parang abo ang hamon. Mga monster pumapalakpak, sayaw kaliwa't kanan. Si Turbo Truck nangunguna, nagniningning sa dilim. Takbo, takbo, takbo sa Monster City. Monster na tawa, trucks nagwaki. Talo ng mataas, vroom, vroom, go! Monster City Race, wow, wow, wow!
Manalo si Turbo, sigawan lahat. Ulitin pa natin bukas. Saya sa Monster City.
Laki-laki, liit-liit, sama-sama lagi.
Hello mga anak, ito ang Sunny D's Target. Natutuwa akong napanood mo ang video na ito ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa kawili-wiling pakikipagsapalaran na ito. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para makapanood ng higit pang Hungkwiraan videos. See you next time.